Ayan, so pakita naman natin ngayon. Mabilisan lang po to. Pakita lang po natin paano tayo nagcha-charge. Paano natin malalaman kung healthy pa yung battery natin. Ayan, so naka-charge tayo ngayon. Makikita nyo kulay pula. Ayan, so chinecheck ko yan minsan. Walang susi. Tatapikin ko lang to ng maliit na tap lang. Ayan, namilaw. So, check natin. Ayan, so 89. 88, 89, yan po yung range niya na malapit na mag-green yan. So, malapit na mag-green yan. So, hindi ko masabi kung <laughs> ano oras, pero maya-maya mag-green na rin yan. Mamaya, papakita ko rin sa inyo. Hindi natin babaguhin. Time check. Hindi makita. Ayan, so 2, hindi, magto 2. 5 minutes before 2. So, ayun, ganun, chinecheck ko siya ng ganun para alam ko kung bubunutin ko siya o hindi. Ngayon, pag hindi siya nag-green dun sa oras na dapat na tingin ko na dapat mag-green siya, bubunutin ko na siya. Kasi minsan hindi kaagad siya nag-green eh. So, dun nagkakaroon ng overcharging, no? Konti lang naman. Kaya maganda pa rin, mo-monitor nyo. Huwag nyo na masyadong patagalin na hindi mag-green. Then, yung ano naman, discuss lang natin ang gulong. Ayan, okay naman po yung gulong. Ayan. So, 130, 70, 12 yung nilagay natin sa likod. 310 yung shocks natin. Okay na po siya, wala po siyang sayad. Not unless talaga mababa ang banking mo, sasayad siya. Ayun, so ang dumi, no? <laughs> Hindi pa natin lilinis. So, ayan. Check lang po natin. Ano pa po ba ang pwede natin i-discuss dyan? So, yun. Bago ko siya sinaksak, i-charge, pinahinga ko siya ng 1 hour. So, 26 kilometers yung kanyang tinakbo kanina. Pinahinga ko 1 hour, then charge. So, ayan. Since mamaya, pagka ano, pwede na natin bunutin yan. So, pahinga ulit ng ano yan, bago magamit. Okay, yun lang po muna. Para tips lang po muna natin sa mga battery, ano, safety tips. Ayan. Okay. Ayun, oh. So, again, time check. Nasa 3, ano na, 3:15, 3:10. So, hindi pa rin siya nag-green. So, ayan, minomonitor ko. Sinaksak ko kasi ng 10 o'clock. So, 5 hours na siya. 11, 12, 1, 2, 3. Okay, 5 hours na siya nakasaksak.
So, bubunutin ko na siya. Naka 89 pa rin. So, after 1 hour na nakita natin 89. Ayun, bubunutin ko na siya kahit hindi pa siya nag-green. Dahil alam ko yung gamit ko. Yun lang po. So, binunot na po natin. Hindi ko pa po siya tinatago kasi hinayaan ko lumamig din yung charger. So, ganun lahat. Kasi galing sa init po yan, kaya kailangan palamigin din natin yan para hindi rin kaagad masira yung charger niya natin. Ayan, pahinga muna siya dyan. Ayan. So, after ng nabunot, makikita natin 86. Bababa po yan ng 81, 80, 79. So, 79 to 81. Ganun po yung range niya. Yun po yung standby niya. Yun yung cool down niya. Okay.
So, ganun natin siya inaalagaan, no? 10 months na po siya, mag 1 year na po siya.
Yes!
So, hindi pa rin nagbabago yung takbo.